Congratulations, mga kagenggeng! What's up, mga kagenggeng? So welcome sa isa na naman nating video. And for today's video guys, ay samahan nyo kami dahil a-attend ang Teamarttv Geng sa isang graduations dito sa St. John Parochial School, Tiaong, Quezon. And guess what mga par? Gagraduate lang naman ang unika iha kong si Kankan or Heart Canary Coronado Rapsing ng grade 6 sa St. John Parochial School. Sheesh! And syempre hindi lang basta gagraduate yan mga par. Syempre with honors din yarn. Congratulations sa'yo anak, sobrang galing mo and you deserve it. Proud kami sa'yo ng mami mo. And syempre pati si Mother Gang at ang buong pamilya ay proud para sa'yo. At diretso na tayo sa video at kitang-kita nyo naman na ready-ready na ang team pumunta at sumugod sa simbahan. Dahil sa simbahan nga pala ng Tiaong gaganapin ang graduation ng St. John Parochial School.
Wow!
And paiyak na nga to si Kankan dahil medyo late na kami mga par.
No, wala na. Late na talaga.
Of course na. At pandalasdas na nga ang mga kagenggeng mga par. Dahil late na nga kami dahil galing kami sa death anniversary ng nanay ko na lola ni Kankan.
Doon sa lilong.
Late na graduating <laughs> girl. Saan ka? Saan ka dyan? Ayan sila niya.
Ayun na, si Nino.
Hello guys! Congratulations! At mukhang sakto nga ang pagdating ng team dito sa simbahan mga par. Dahil nasa labas pa lang ng pinto yung mga kaklase niya at isa-isa pa lang silang tinatawag. And syempre, shoutout nga pala sa mga proud co-parents natin mga par. Congratulations sa atin mga kagenggeng. And good luck sa atin sa mga susunod pang kabanata. Yo, what's up guys? So this is Art from Teamarttv Geng. And so ngayon guys, lumabas lang kami, ako sandali, ay kasalukuyan nagmimisa. Kasi meron kaming a little something para sa kanya. And lalaman na natin ito ng cash. And yung cash is maraming salamat kay April, sa tita ni Heart, na kapatid ni Mrs. And syempre sa kapatid ko na nasa Bahrain na si Lindon, aka Kulot.
Wow!
Alright. So, isisip natin ito isa-isa.
At pagkatapos ng misa, ay nagsimula na kagad ang graduation ceremony ng grade 6 and grade 12. Congratulations sa inyo mga kagenggeng! Lapit nga ako. Magpakailanman Tinatanghal ang puso at isipan.
Wow!
Canary C.
Maniwala ka lang.
Salcedo Christy Ann A. Sarmiento Yumi B. Vidola Jamila Nancy R. Villanueva Anya Christine B. Thank you and congratulations.
Sabi ko, saan galing yung talino ni Candace? <laughs> Gang, gang, and Wuwut in the house.
Ay, congrats nga po pala kay Kankan yan. Wuwut, wuwut.
So ayan, bebe, nandiyan si Wuwut oh, nasa graduation mo. And,
Sabi mo bang sisilipin?
yeah, guys, nandito si Wuwut oh, nandito sa graduation niya, guys. Let's do it, let's do this, let's go.
Omali Janelle Marie I.
Sige po, ma'am. Sabit time. Dali, inaayos ko muna. Ma-adjust pa sila, wait.
Arceo Janeo Wincy S. With honors. District Meet Volleyball second place. Athena A. With honors.
Congrats, guys!
District Meet Volleyball second place.
Ah, wala. Nasasakyan nga. Okay lang yan. Smile, bebe.
Gutierrez Grayson Kino J. With honor. Ramsey Hart Canary C. With honors. District Meet Volleyball second place.
Ah, ikaw masabit.
Salcedo Christy Ann A. With honor. She will also receive the following award.
Hey, video mo ako. Sasabit ko lang kay Kankan.
Leadership Award. District Meet Volleyball second place.
Dali. Gio in the house. Yo, congrats sa atin, congrats sa atin. Ay, ibig ko sabihin, anong... May anak ka dito?
Bernadero Gabriel B.
Meron.
Ilan?
With honor.
Isang alam ko, pero ewan ko.
Ano, original, original.
Urig, urig.
Original, okay. Original, guys, original. Anong grade, Boss Gio?
12, 12, 12.
Anak ko pa.
United Private Educational Institution of Quezon Incorporated, Division
Congrats, team. Congratulations. Kay Cipriani Diriquito.
Alright.
Music and Science. Vico Candice Rain A. With highest honors. She will also receive the following award. Best in English, Best in Filipino, Best in Science, Best in Araling Panlipunan, Best in Technology, Livelihood, Education, and Computer. Best in Music. Best in Art. SJPS Choir. Municipal Anti-Drug Abuse Council Poster Making Contest Champion. Bureau of Fire Protection Poster Making Third Place. United Private Educational Institution of Quezon Incorporated Division Quiz Bee in English Fourth Place. Honorable Councilor Tom P. Ilaw Huwarang Mag-aaral Award.
Nasabi ko na sa vlog.
Congratulations, Grade 6 Our Lady of the Immaculate.
With honors. Happy graduation. Ganda ka. Pinaka. Ang dami! May bigas.